Buenos dias, damas y caballeros. I hope uh, the signal is clear. Uh, kung sino man mga batmates natin andyan na, uh, kindly tell me if uh, you can see me uh, para mag-proceed na i- para mahina ang signal. Okay, ah, mukhang okay naman. Mukhang okay. Okay, good, good, good. So, yan, uh, may uh, may uh, pahayag ang idol natin si uh, General Nicolas Torre ukol dito sa September twenty-one rally. Ha? Uh, rally ngayon. Ang uh, nakakatuwa lang dito ay ini-spin. <coughs> Excuse me. Ini-spin ng mga D D S na uh, meron daw siya pahayag laban sa katiwalian ng Marcos administration at uh, ang mga nilalagay pa nga nila uh, okay, nawala tayo. Ah, uh, balik na tayo. So sabi, the end na daw ito sa Marcos administration dahil daw pati si Nicolas Torre ay uh, magsasalita na ukol sa katiwalian sa Marcos administration. So, gagawin ba niya yan? Ah, o ini-spin lang nila? Sumasakay lang sila sa rally na ito. Nakita ko kanina yung rally ni, ni Jeffrey Celis. Mga sasampu lang sumali. Pagkatapos, ah, sa pag-monitor ko sa rally ni na Jeffrey Celis, parang nag, na, pinapagalitan niya yung tao. Oy, sabi niya, kasi yung mga tao, lilim, himunta sa harap kung saan dapat humawak sila ng mga banner. Sabi niya, hindi po picnic ang rally. Dito po tayo para manawagan, bu, uh, mag Marcos resign. <laughs> Nakikiusap siya, sabay pinapagalitan yung mga tao kasi nahalata, pumunta lang doon para lang kumain, para lang uh, ya, makuha yung mga pack lunch at saka yung mga tubig at soft drink. Sabi niya, please naman, pumunta kayo sa harapan para makita tayo ng media, makita tayo ng uh, ni President Duterte. Sabi niya, <laughs> kunwari na nakakapanood ng uh, T V, uh, may T V naman, pero yung mga shows, yun lang pinapalabas na mga doon mismo sa I C C. Yung mga shows lang ng mga movies, ganon-ganon, na hindi violente, yun yung magagandang movie siguro, tulad yung Papanoorin namin special screening ngayon, sound, The Sound of Music, <laughs> yung mga, yung mga ganun lang. So yun, nakikiusap na si Jeffrey Celiz. So ganun na nga, generally, sumasakay nga talaga sila dito sa lahat ng issue as if hindi ito nagsimula sa panahon ni Duterte, itong mga kwan na ito, katiwalian na ito. So pati ito nga statement ni General Nicolas Torre ay binibigyan nila ng kwan, ng, uh, ng meaning. Sandali ah. Pinadala yun sa akin ng V A T team. Sandali ah. Ah, o yan. So i-play na natin. Sana malakas ah. Malakas ang uh, maat uh, sana malakas ang
Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Sawang-sawa na rin tayo sa
ay, sandali. G M A seven pala ito. Sandali. Ah, baka ma-copyright tayo. Arno, please hold this. With two hands. Ay, hindi. Ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang. Sandali ah. Ah, okay na bang sound? Test, test. Kung nawawalang audio, problema yun ng kwan eh. Problema yun ng signal. Ah, hindi talaga yung mic.
Okay na bang sound?
Signal problem yan, signal problem. Okay.
Okay, oh, pa pakihawak ulit, Arno. Okay. Okay, sige, play natin ha.
Mapayapa.
Pasensya na. Signal problem yan, signal problem.
Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Bukas sa mga rally, ipakita natin ang lakas ng taong bayan at gawin natin itong maingat, responsable at mapayapa. Ating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa karahasan, kundi sa pagkakaisa. Ito po si General Nicolas Torre the third, kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi. Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Bukas sa mga rally, ipakita natin ang lakas ng taong bayan at gawin natin itong maingat, responsable at mapayapa. Ating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa karahasan, kundi sa pagkakaisa. Ito po si General Nicolas Torre the third, kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi. Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa.
Okay, so siguro na gets nyo na. Na gets nyo na yung ah, okay na ba yung sound? Test, test, test. Wala, mahina. Ano? Sig Okay, pasensya na ha. So, okay na daw. So, uh, y- kwan talaga. Ha? Nawalan.
Okay, uh, so sorry, ang pangit talaga ng signal. Pati signal ninanakawan ng mga kurap. Ha? O, sige.
Ito ba yung valet? Tanong ko.
So, i-end na natin ito. Ha? So, yun nga, in short, uh, nakita nyo naman,
Saan po yung valet parking? Saan?
Ikot kayo ulit, tapos diretso kayo doon sa unahan, sa gitna.
Sa kabilang building, sa likod.
Dito, sa likod.
uh, nakita nyo naman, very neutral lang yung uh, sinabi ni Nicolas Torre na sinasabi niya na lahat tayo galit na sa korupsyon, magkaisa na tayo laban sa korupsyon, uh, at uh, wag lang gumamit ng dahas, uh, make the rally peaceful. Na which is a good call naman, which is a timely call. Pero ang ginagawa ng mga D D S, sinasabi nila parang ang panawagan niyo ni Torre ay uh, kwan na, laban na sa Marcos administration. Ha? Laban na sa Marcos administration. Parang sinasabi nila ngayon na kwan na, the end na, the end na. Kumbaga, sumali na si si Torre sa sa mga sa mga galit sa Marcos administration. Ah, yun ang kwan nila ngayon, yung ini-spin nila. At uh, sinasabi pa nila, game over na daw kay President uh, Bongbong Marcos. Ah, so ah, kumbaga kwan na this uh, pa kwan na ito, parang uh, simula na ito ng pagbagsak ng uh, Marcos administration. So, wag tayo magpadala dyan kung uh, makita nyo mga ganitong mensahe, wag kayo maniwala at uh, wag nyo i-share kasi na, na, na play ko naman sa inyo yung mensahe ni Nicolas Torre. Maganda pa ngayon panawagan siya na wag magpadala sa sa da, sa yung mga grupo na manggugulo. At alam naman natin kasi kung sino yung grupo manggugulo, hindi naman yan sa parte ni President Bongbong Marcos na uh, suportado pa nga sa rally. Siyempre alam natin yung mga Duterte forces yan na nanggugulo. Yung uh, pahayag ni uh, Nicolas Torre. So, pangit ang signal.